Hello, welcome to me. Ganon. So, ang video for the, for today, pakita ko sa inyo ano ba talaga to. So, ito siya. Yung ilalagay ko sa mukha. So, ayun. Ito yung sikreto kong malupit. At saka, nilalagay ko rin yan sa aking balat, sa buong katawan ko. So, ganito yung ginagawa ko. So, ito pala, oh. one hundred percent. So, pag ano, para pa mabilis gawin, mayroon kang ganito. O, diba? Deep, deep, deep. Ganun mo lang, guys. Oh, ay. Oh. Di, di mo, bilisan ko lang. O, diba? Masyado siyang mabilis kung sa, ano, maganda siya. Ito'y pampa, alam niyo yun, nawawala yung pores natin. O, pasensya na kayo sa mga nanonood sa akin, inuulit ko to. Kasi mayroon pa akong ituturo sa inyo. At saka, syempre, syempre, syempre. So, ganyan. Tapos, ilagay sa ating mga kamay. Paano gumanda ang ating kamay. Ah, huwag nyo na akong i-bash. Huwag nyo rin akong pagtatawanan. Oh, ayan. Paano gumanda ang ating mga kamay. So, sa, sa natural tayo. <laughs> Sa natural beautiness tayo. So, ganyan lang. Napakasimple. O, diba? Hmm. Paano gumanda ang ating mukha? Ah, sana mayroon ding paraan paano gumanda ang ating ugali. Hindi lang sa pang, laging panlabas ang ating mga chinutorial. So, ganon. So, tara! So, ayan. At saka, ilalagay ko to sa lahat, sa buong katawan ko, guys. Kasi moisturizer to eh. So, ayan. Pwede rin sa ating, pwede rin gel. So, try ko sa, ano ko sa inyo. Kasi, kakaligo ko lang eh. So, huwag niyong tingnan yung aking bra na ukay-ukay. Ganon na tag-jis. So, ganon. Hmm, yan lang. Pwede yan siya. Kung ano bang magagawa ng soothing gel sa ating body. O, diba? Pwede rin sa ating hair. So, ayan. Ganyan kahaba ang aking hair. So, where is the supply? So, ayan.
So, aroy ko. O, ayan. Hindi nyo na makikita. Ayan ang aking hair. So, ganun lang siya. Ganun siya kasimple na pwede eh, ano sa mukha, sa, basta sa katawan, sa ating uh, mga daliri. Ayun, ganun lang siya kasimple. Paano gumanda ang inyong mga daliri. Ayan, mga, ito rin ang aking very secret. Ganun. So, ma maano lang siya. Mura lang to siya, guys. twenty-five Hong Kong dollars. So, nasa, nasa one hundred plus. Ganun. Nasa one hundred plus peso. Mura lang to kasi yung ninety-eight or ninety-two percent, medyo nasa thirty, medyo mahal-mahal ng konti. Pero yung pure na ano, uh, one hundred percent ay mura. Tapos ang sabi dito ay the best soothing and cooling treatment that you can, that you have ever experienced for all skin types. So ako kasi may allergy ako. Ang na, ang kagustuhan ko nito, kahit ano, may allergy ako, hindi ako nangangati nito kundi nagmo-moisturize talaga yung balat ko. Ganon. Tapos pag mangati na naman ako uli, maglalagay ako nito tapos lotion. Kasi nagda-dry yung balat ko gawa ng may goiter ako. Ayun. So sa napapansin ninyo, bago ko lang alam na may goiter. So, uh, doon ko na ano na bakit nagda-dry yung skin ko. So ayun lang. Sana may natutunan kayo sa aking video for today. Bye-bye.